Sa mga nagtanong po kung paano po ba daw i-lock ang ating profile para maiwasan natin yung mga stalker at yung mga hackers. Ganito lang po ang pag-lock sa ating Facebook profile. Una, punta sa ating Facebook. Pindutin lang po yung profile natin. Tapos may tatlong tuldok sa gilid, pindutin nyo po. Yan. Tapos dito makikita nyo na po dito yung lock profile. Pag halimbawa nagka-professional mode po kayo, hindi po makikita nyo yung lock profile. Wala po yan. Kailangan po i-off professional mode nyo muna bago nyo yan makikita dahil bago lang yung update ni Facebook. Ibinalik lang po yan dahil wala na po yan. Ganito lang po yan. Pindutin nyo yung lock profile. Tapos pindutin nyo lock your profile. Ayan, tapos okay nyo lang. Ayan na po. Nalock na po yung profile ko. So, ganun lang po ang pag-lock ng ating profile. Kailangan po, hindi po kayo naka-professional mode para makita nyo yung lock profile dahil bago lang po yan update ni Facebook. Ibinalik lang po ni Facebook yan dahil tinanggal po niya yan. So ngayon, binalik na po niya. Sa mga nagtanong po, sana po mapanood yung video na to kung paano po i-lock ating profile. At sa nagtanong din po kung paano po ba daw tanggalin yung nakalagin sa ating Messenger. Una, punta na po sa ating Messenger. Pindutin niyo yung tatlong guhit sa taas. Pindutin niyo po yung settings icon. Tapos, pindutin niyo po yung privacy and safety. Tapos, pindutin niyo po end-to-end encrypted chats. Tapos, pindutin niyo po yung security alert. Tapos, pindutin niyo po yung view all logins. Dito niyo po makita kung may ibang cellphone na nakalogin ang Messenger nyo. Ang pagtanggal naman po niyan, kapag mayroon ibang taong nakapag-login sa ating Messenger, pindutin nyo lang tong where your login. Tapos, pindutin nyo po yung continue. Antayin nyo lang. Ayan. Lalabas po dito kung anong, saang lugar o anong cellphone ang gamit ang nakalagin yung Messenger nyo. Ang pagtanggal naman dyan, pindutin nyo yung tatlong tuldok. Tapos i-log out nyo lang. Pindutin nyo lang log out. So, ganun lang po paano pagtanggal ng ibang account na nakalagin sa ating Messenger. Sa nagtanong po, sana mapanood po yung video na to para matanggal at maalis nyo na rin yung nakalagin sa inyong Messenger na ibang account. Ganun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat.